Ana biya paluag. Oh, tol. Ingana to paluag, tol.
Palagi
Iana man tol, no. Guot na. <laughs>
Gidiretso ra nimo, gihugot unta nimo tapos pagbukas dayon.
Mara gyapon. Sa kung saan, tol, di gyapon makuha. Yeah.
Ano sa mga plano ni?
<laughs> Anyways ka, tol. Kasi plano na to, Bart. Si Loren na tong kuan para may pag-asa. Si Loren lamang ang hindi nang iiwan.
Ipatanaw na kang Gibo kay si Gibo ang matalino.
No? Para alis na ng eroplano, no? Ligid sa eroplano ang gamiton ani. Kung si Bilyar pod, si Muntuon man ni Bilyar. Ibo siguro kay ligid sa eroplano.
As Brother Eddie ra kay ampuan na ampo.
Brother Eddie kay bus man iya part. Bus.
Ampuan ra na si Brother Eddie.
Oh, bus iya. Alis na ligid sa bus.
Iya ra na ihangad sa ibabaw.
Hangad sa langit og alisdan og bus dayon mamulong-pulong kita sa kitasan og <laughs> ay natol hawa oh na naman tol. Ay ba no paparazzi.
Tanggal lagi na.
Di tanggal bugits. Alagi
Lungnos, di man kay kakusog ang kuan.
<laughs> Aganatos ka no. Problema na ron.
Ah!
<laughs> Di na tanggal.
Kaya matanggal.
Wala. Di na problema gyud na siya. Mana to si kuan. Balik dia tol kana.
Uy, pangayo ba na itapik ni mong karton lock?
Ay napi lang naslod tol.
Ay, lagi pangayo itapik ni.
Yeah. Kuan tol, problema na ako karon tol, dili ang akong presidente. Akong motor akong problema tol. Kung butaran na ako sa Gibo tol, lisdan yun nagligid sa eroplano. <laughs> Kung si Villar pod, may mo nagkamilya sa akong ligid tol. Og si Brother Eddie noon tol, ligid sa bus. Okay, okay. Pero ligid sa bus. Ilis ani. <laughs> Bus ni bro. Okay na tol, ikaw na sa YouTube tol.